Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pong gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng Capalonga. Ano po at meron nga po tayong kasama na si Rich Vlog. Ay, nakasama po natin dahil nagpasama po siya sa atin dahil na unang-una po wala siyang driver ano po. Kaya nag-drive na muna po tayo sa kanya. At sa ngayon po ay meron ho siyang ibibigay kay Dagay. So sandali.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Sa ngayon po mga kalingap, meron po siyang pasalubong kay Dagay. Ayun, isang ayun.
Love love ko to si Dagay eh. Yan. Hi, Ate Grace. Shout out.
Ayun, napakagaling ng
Oh, ito Ate Grace oh, para sa'yo oh.
ayun, sana all meron mga pasalubong.
<laughs> Basta.
Oh, good na. Ano yung sa'yo, Dagay?
Ayan.
Ayan, suot na. <laughs>
Sino dyan si Dagay? Ito si Dagay.
Ito, Kuya Mario.
Ayun. Ayun po mga kalingap. So ngayon po kasama po natin si Rich Vlog at sa
Ay, shout out mga kalingap. Kuya Bal.
ayun. At yun nga po, nandito kami ngayon sa bayan ng Capalonga.
Yan.
At
Sa Kalingap Partners, shout out sa mga lahat ng Kalingap viewers, sa mga kapanood ng vlog na to. Pa-support po, Marios Vlog. Ayan siya, isa siyang Kalingap partner. So, nandito kami ngayon sa Capalonga. Siyempre guys, hanap kami ng ma-scout, matutulungan, malilingap sa oras at araw na ito. At thank you so much sa mga always nandyan na hindi nag-skip ng ads, OFW, kaway-kaway po.
ayun. So ngayon ipakilala mo naman ako kung sino yung sabi mo na i-vlogs natin sa ngayon dahil binigyan mo siya ng ayun.
Ay, si ano, si Dagay at saka si ano, <laughs> nagsuotan na sila, Kuya Mario.
Ayun, yun po.
<laughs> Pasalubong.
<laughs> Yeah, pareho silang sana all palagi may mga pasalubong.
Thank you. Hindi, ganyan ko yan sila kalab.
Ayan.
Ano pa naman yan? Ano naman yan, Ate Grace?
Ayan.
Ano? Ayan si Dagay, oh.
Ayun po. Ayan po si Dagay. Siya yun yung first time ko siyang makita. Ano? Nakita ko siya sa vlogs mo pero ngayon na personal ko na siyang nakita.
Mm.
So ngayon na Dagay, kumusta?
Maayos naman po.
Mm.
Huh?
Sa,
Nagtitik pa din siya ng ano? Nagtitik ka pa din ng vitamins mo? Tuloy-tuloy?
Opo.
Saan ka ano ngayon nagpapa-check up?
mm,
Diet po.
Ah, napunta ka na sa diet kay Dr. Escuadra? Bakit hindi mo ko tinitix?
Opo.
Magkita tayo doon. Ate Grace, kailan kayo nagpunta kay Dr. Escuadra?
Nung ano na, 3 buwan nang nakalipas.
Ah, every 3 months yung gamot niya nito?
Oo.
Ah, so kailan lang nandun ka? Eh, mahal na araw.
Wala.
Walang ano, wala si Doktora eh, absent siya eh. Mm. Kamusta naman ang ano mo ngayon? Napasok ka sa school?
Opo.
Kailan ang bakasyon niyo?
May yata po.
Yan, tandaan mo si Kuya Mario ha.
ayan. Ito si Marios Vlog. First time kita makita.
Kalinga Partners.
Ayun.
Sabi mo, support naman sa mga sa followers mo.
Ah, ayan.
Eh, ano mo si Kuya Mario?
Pa-support nga po sa YouTube channel na ni Mama.
Mm.
Ano yung YouTube channel mo?
Dagay Vlog po.
Ayun.
Yun. Tapos sa mga ano mo mamaya, ma-vlog ka, pa-support mo din ang channel ni Kuya Mario, ha?
Opo.
Mamaya, ma-vlog tayo.
Ayan. Ano-ano naman yung mga pasalubong mo?
Quintas po.
Ayun. Ay, napakagaling naman. Ah, palagi ba?
Ano masasabi mo?
<laughs>
Edit mo na lang yun. Ano masasabi mo? Tinatanong ni Kuya Mario.
Ano masasabi mo sa nagbigay sa'yo ng mga pasalubong?
Thank you po, Tita Red.
<laughs> Walang kiss!
Yeah. <laughs>
<laughs> Sweet yan si Dagay. Sweet sa akin yan.
Ayan. Ilang taon na siya?
14 po.
Ay, 14.
14 pa lang.
Oy, na, pero dalagang-dalaga ka na, no?
Opo.
Sana
Matangkad.
Kasing tangkad.
nag-aaral siya. Nag-aaral ka pa ngayon.
Opo.
Ayun, pagbutihin mo na lang pag-aaral para makatapos ka at saka kumusta naman yung kuwan mo ngayon, channel mo ngayon?
Going strong pa din. Nagbe-views pa din baga. Nanonood ako. Di lang ako nagko-comment. Piniplay ko lang doon sa isang phone ko. Saan ang bahay mo? Nagpapagawa ka ba ng bahay?
Opo.
Oo, sabi ko na nga ba, updated ako eh.
Wow!
O, di ba? Di lang ako nagko-comment.
Yung pabahay na yun, sa kanya na.
Sa iyo yun, ano?
Hindi po kala nanay po.
Bigay ng sponsor sa'yo.
Wow!
Bait ng sponsor ni Dagay.
Sana all may sponsor, ano? Galing. So, dapat ano, alagaan natin yung sponsor, ano? Saan ka nag-aaral?
Mabait po si Dagay.
Dito lang din, malapit lang din dito.
Sa Katsuan po.
Ano yan, rain, ano, nanalo sa, yung bang reyna sa school.
Ah, ayun.
Rain.
Siya naman, Kuya Mario, yung nanay ni Dagay, si Ate Grace.
Coronation niya sa point.
Ate Grace, dali dito, interviewin ka ni Kuya.
Ayun, ayun. Ay, doon na lang, doon na lang. Ay.
Ay, sige.
Hello po, Nay, bilang ikaw po yung ina ni Dagay. So, kumusta naman po kayo?
Opo. Okay naman po.
Kasi sa totoo lang hindi ko pa po alam na yung buong kwento ano sa ngayon.
Opo.
Nakarating kami dito dahil nga sa ito kay sinama ko ni Rich sa vlog.
Kay Ate Rick.
So kumusta naman po yung anak ninyo si Dagay?
Okay naman po. Ngayon po ay maayos naman na po siya. Basta tuloy-tuloy po yung gamot niya. At tuwing ikatlong buwan ko po siya pinapacheck up at kasi malayo po ang diet ay kung buwan-buwan ipapacheck up.
Oh.
Kaya ang request ko sa doktor, tuwing tatlong buwan ko siya ipapacheck up.
Bakit po ba, anong nangyari kay Dagay sa simula?
Dati po yan na katulad po nila Rina, ni Rubilin, yung pong nananakbo, nagsasalita mag-isa, tapos nananakit ng mga kapatid.
Ayun.
Tapos ganun po, kumbaga po ay schizophrenia, sabi nga.
Ayun. Pero po sa ngayon okay na siya ano? At nakakapag-aral na.
Okay naman na po.
Parang matalino pa nga siya eh.
Kapag na.
Sabi nyo nanalo ng ano po yun?
Ano po siya, yung parang candidate ano sa Miss and Miss ano eh, sa school, yung paramihan ng pera.
Ah, ayun.
<laughs> Oo, yung ano bang tawag doon?
So, oh, basta gano'n na, nanalo na siya, yun, oh.
Oo, coronation. Mm.
Nanalo. Siya nga ho pala, sino hong nakakuha sa inyo dito? Paano po siya natagpuan ni Rich Vlog?
Una po nag-vlog, una po nag-vlog po sa amin, kaya kami natulungan ni Kalingap Rab ay sila Commander ni Marcos, yung mag-asawa ni Marcos TV.
Ah, si Commander Marcos po. Oh, opo.
Yan po ang una nakasumpong po sa amin. Tapos nailapit kami kay Kalingap Rab. Tapos napabahayan naman kami ni Kalingap Rab. Hanggang nagkaroon na rin. Pagkatapos kami mapabahayan, yun, nagpaalam naman ako kay Kalingap Rab na kami ay may YouTube channel. Ayun, pinayagan naman po kami Kalingap Rab na mag-vlog-vlog na rin ako.
Uh-huh. Ayun po, kumusta naman po yung YouTube channel nyo?
Okay naman po, pero kahit papaano naman po ay ano, makakasurvive naman po. Kahit mahina pa rin ang views.
Ano hong pangalan ng YouTube?
Dagay Vlog po.
Ah, Dagay Vlogs.
Mm.
Ayan po mga kalingap, ano sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking channel, sana po suportahan din po natin Dagay Vlogs. Ayun. Ayan po, yun pong ang naka-scout nito si
Commander ni Marcos.
Commander Marcos. Ayun. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Capalonga at yun nga po kasama natin si Rich Vlog. Ayan, at napuntahan nga po namin si Dagay Vlogs dito para bisitahin. At yun po ay binigyan naman po tayo ng ano ba yun, yung ng permiso ni Rich Vlog para makapag-vlog dito. Ano po? So marami pong salamat Nay, ano, at okay naman na po pala ngayon si Dagay. So sana po tuloy-tuloy na rin yung kanyang paggaling.
Mm.
Ano po?
Opo.
Ayan. Marami pong salamat. At ikaw po, wala ka palang channel kay Dagay lang.
Opo, kay Dagay po yun na channel. Kaso, hindi pa naman po si Dagay marunong mag-vlog. Kaya ako po yung...
Ayun, kayo po parang tinutulungan nyo na lang po ano. Sana po ano, lumaki na yung mga views ninyo para tuluyan na po makatulong sa inyong unang-una sa pamumuhay po ninyo ano.
Oh, kaya nga.
Lalo na, kumusta naman po ang buhay-buhay ninyo dito?
Okay naman po kasi yung asawa ko nagdadagat naman. Yun, nangingisda siya.
Ayun.
Kaso ay, minsan kapag malakas ang dagat, yun lang, hindi siya nakakapangisda.
Ayun.
Pero kapag ganito, nagkalmahan, tuloy-tuloy naman isda niya.
Ayun. Yun nga po, ano, nakita ko maganda ang dagat dito, magaganda ng mga bangka ano. Ayan po, Nay, ano po ang pangalan nyo?
Grace po.
Grace. Ayan po, marami pong salamat Nay Grace at sana po ano, tuloy-tuloy na yung pagaling ni Dagay at saka sana maging kontento na yung ibig sabihin, lumaki na rin po yung inyong subscriber at mga viewers para maging tuloy-tuloy na po ang inyong pangangailangan sa araw-araw.
Opo, salamat.
Ano po.
Oh,
Ayan po, marami pong salamat. Ito nga po pala si Marios Vlog.
Marios Vlog po.
Ayan. Ano po masasabi mo sa mga viewers po natin?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng viewers. Ayan, sa mga viewers po ni Kuya Mario Vlog, maraming salamat po sa pagsuporta mo ninyo po sa kanya. At sana po ay suportahan niyo din po ang aming YouTube channel, Dagay Vlog. Ayan. Basta nagpapasalamat po talaga ako sa lahat ng viewers.
Ayan. Ayan po, marami pong salamat syempre sa lahat ng viewers po. Ano, dahil kung walang viewers, wala din po yung mga ganitong mga vlogger.
Oh.
Ayan po, marami pong salamat. Ayan. Thank you. Ayan po mga kalingap, at so, sa ngayon po na nakita po natin ano si Dagay, at sa ngayon po ay nakakatuwa naman po ano dahil si Dagay pala yun ay first time po natin makita sa personal. At kung yun nga po, nakita naman natin yung noong nasa naka-video siya, yung meron pa siyang karamdaman, at sa ngayon po ay talagang magaling na siya at nakakapag-aral na, at sabi nga po medyo nananalo din sa kanyang klase, kaya nakakatuwa naman po ano. Sana po ano tuloy-tuloy na yung kanyang paggaling. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng Capalonga. At yun nga po, medyo malayo-layo ito sa bayan ng Dait ano. Kaya marami pong salamat kay Rich Vlog dahil pinagkatiwalaan po tayong mag-drive ng kanyang sasakyan para makarating po dito sa bayan ng Capalonga. Ayan po, maraming marami pong salamat sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng viewers, at sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking channel. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, at Roel of Malalag, Kalingap Awi, at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, na sa araw-araw po siyempre naghahanap tayo ng mga matutulungan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat. Ayan, bye-bye.